Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Uh, may dumayo dito sa atin, yan si bro. Ang issue niyan mga bro, yung pipe singaw, tapos yung mini driving ayaw gumana. Ito mga bro, uh, bago kayo bumili ng mga piyesang kung ano-ano mga bro, kailangan ma-troubleshoot nyo muna. Kagaya nito. Ito yung relay ng loud horn, ito naman yung relay ng mini driving light. So dito napansin ko isang relay ang ginamit. Ibig sabihin, pagka sinusi nyo to, automatic, nagtitrigger na agad yung relay. So kumbaga pinagsama niya na yung high and low, isang relay yung ginamit. Sa akin kasi mga bro, minsan kapag ka tipid yung mayari, ganito yung ginagawa ko. Pero hanggat may budget yung mayari, ginagawa ko mga bro, magkahiwala yung high and low. Kumbaga, gagana lang yung relay kapag ka nagpailaw kayo ng mini driving. Dito sa wiring na ganito, kahit naka-off ang mini driving, ang relay nyo gumagana. So, ano rin yun mga bro, kasi nagko-consume din ng power yung relay natin. Diba? So, ganito ang nangyari mga bro, walang mini driving. So, chinik natin mga bro. Ito kasing kulay pula, ito yung thirty dapat. Kasi yung relay natin mayroong numbering yan, eighty-six, eighty-five, eighty-seven, tsaka yung thirty. Yung eighty-six tsaka yung eighty-five, yun yung ground tsaka yung manggagaling dapat sa accessory wire. Ito yan, dapat, diba mga bro? Yung eighty-seven, yan yung papunta dito sa ating domino, sa switch. Yung thirty, dapat rekta sa battery. Kahit nakapatay ang susian, dapat meron to. Pero anong nangyari dito mga bro, yung test light, gamit tayo ng test light. Yung clip, ikabit nyo sa ground. Dito mga bro, ikabit natin sa ground. So check natin mga bro yung thirty, wala siya. Oh, di ba? So hindi talaga gana yung relay natin, hindi talaga ilaw yung mini driving light. Ayun, gumana. Pero dito, tingnan nyo mga bro. Pagka, pagka sinaksak ko dito yung wire, or dito sa wire na yan, ayan, ayun, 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 oh. Ayan, oh. Pag dito sa wire, gumagana. Pero dito sa mismong pinakasakit niya, ay sa pinaka-terminal, ayun oh, wala. Ayan, meron na. So gagana na yan, pero naglulos lang ito mga bro. Anong nangyari dyan, ito, hindi na nakakadikit tong wire. So hihinangin lang natin yan. Ayan, gumana na oh. So kanina, ayan, kagaya niya no, wala oh. Wala na naman oh. Nakadikit. Malabo lang. Ayan, nakadikit yan mga bro, pero hindi umiilaw. Pero pag nasusungkit ko tong wire, umiilaw. So hihinangin lang natin yan mga bro. So ganun lang. Siguradong gagana na yan. So di ko nagagawa ng video yan mga bro, ano, na step by step tutorial kasi marami na naman tayong video niyan. Basta pagka gano'n, nagkaroon ng trouble, check nyo muna yung relay, yung wirings bago kayo bumili o bago nyo kalasin yung kung ano-ano. Kasi kung nagkataon mga bro na wala, ito wala. Pagdating dito wala. Bye-bye nyo, dito muna kayo. Kasi baka dito lang putol. Kapag ka wala, saka kayo pumunta doon, saka kayo pumunta dito. Saka nyo kalasin yung pairing. Kasi pagka ganito, nandito lang pala yung problema. Kung ano na kinalas nyo, sablay na. <laughs> Ano bro?
<laughs> Yan pala mga bro, si bro ang may-ari nito. Nasa five years niya, pero ang tinakbo pa lang niya mga bro. Nasa yung susi. Yung mga bro, ang tinakbo niya. Literal na na-stuck na talaga, oh. Tingnan nyo.
eighteen, eighteen no.
eighteen thousand pa lang, nasa pa five years na siya.
two thousand eighteen model.
Reborn. Okay, so hanggang dito lang mga bro yung video natin. Ano, magandang araw sa inyong lahat at itryin ko muna to.